Broom Broom Broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain. Let's go. Pasok na tayo, mga kabrum brum. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum! Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Ihatid na natin to. Let's go!
Kay tatay, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum. Bigyan na natin ang pagkain kay tatay. Let's go.